Si uh, boyfriend ay isang Indian national. Okay? At uh, hindi siya marunong magtagalog. Ang alam lang niya is English and Ilonggo. Buti na lang meron tayong dalawang Ilongga rito. Ayaw akuin ni uh, Mister Kulwant Singh yung baby. Hindi raw sa kanya.
Opo.
At meron dito yung mga chat sila na talagang tinatanggi ni Mister Singh. Mamaya papakita po namin yung picture ng baby para kayo na po mag-judge kung anak niya ba talaga ito o hindi. Ma'am Ira,
Hello, sir. Good afternoon.
ito pong si Mister Singh na boyfriend niyo po at ayaw pong panagutan yung inyong baby.
Opo, ayaw niya na pong magsustento, sir.
Kasi tinatanggi niya na baby niya po yon.
Nung buntis po ako, sir, tinatanggi niya. Pero nung nakita niya na yung baby, hindi na po.
Foreigner na foreigner, Indian na Indian yung itsura, inamin na niya.
Opo, sir.
Kaya sabi kanina, makikita niyo po mga netizen po. So hindi ko na kailangan pakita pa palang baby kasi inamin na niya.
Opo, sir.
Kaya lang ang nakakainit ng ulo ay nung buntis pa ho kayo, gusto niyang ilaglag niyo si baby.
Ipalaglag, opo, sir. Ipalaglag po daw yung bata kasi ayaw niya po ng bata, sir, sabi niya sa akin.
Nako po. Sinabi rin niya dito na siya ay magsusupport for one year only.
Opo, sir, pero four months lang po yung suporta niya, sir.
Bakit niya po tinigil?
Malaki na daw yung nagastos niya sa akin, sir, sa hospital at saka kay baby.
Ano ba ang trabaho nito, ma'am?
Ang nagpapautang po ng pera, sir.
five six.
Five, six, sir. Opo.
So nagreklamo siya, malaki na nagastos sa ospital at kay baby, kaya stop na siya.
Opo, opo.
So ibig sabihin, meron daw hangganan. So may ceiling, nilagyan niya ng ceiling yung pagtutol niya kay baby.
Opo, sabi niya, sir, hanggang one year daw po, sabi niya, yung magsustento lang siya.
At sabi niya, kapag hindi niya na kaya, hindi mo na siya pwedeng pilitin.
Opo, sir.
Ito, parang nakipagtawaran sa palengke, ha, yung sa pagsusuporta siya. Nagtatawaran sila.
Opo, sir.
Mister Kulwant, you can speak Ilonggo, right?
Yes, sir. English, sir, English. Medyo lang Ilonggo.
Konti lang. Pero sa English, magaling ka.
Oh, sir.
Oh, marunong ka rin pala magtagalog. Ito, gusto mo pa kami pahirapan. Ikaw naman. Mister Kulwant, siyempre, alam ko na marunong ka rin magtagalog kasi paano mo maipalaganap yung iyong five six na negosyo kung hindi ka marunong magtagalog at na hindi ka marunong mag-Ilonggo.
Yes, sir.
Siyempre naman, sir, alam nga ba na ma-English mo lahat ng kliyente mo.
Hindi.
Bakit ayaw mo magsuporta sa iyong anak?
Because I'm not the father of kids, sir.
You are not the father?
Yes, sir.
I, I, I thought that has already been resolved. You already admitted to Ira that the baby is yours.
No. No, it's not my kid, sir.
It hasn't been resolved yet?
Sir, it's not my kid, sir.
It's not your baby, but have you seen the face of the baby? It looks like you, like a carbon copy.
Uh, yes, I see, sir. I saw, see the kid, sir, it's not look like me, sir.
Sir, the baby looks like you.
No, sir, I see already, baby, sir. She not look.
The baby doesn't look like a Filipino. The baby looks like an Indian.
Yes, sir, she look like Indian because Ira meet always many Indian, the Musiala Lucky.
She has many Indian boyfriends?
Yes, sir.
Whoa. Wait a minute.
Hindi po yan totoo, sir. Sa kanya lang po ako natutulog nung ano, dati, ano, July, August, September, October, nandyan po ako sa kanya natutulog. September po ako nabuntis, sir.
Mister Singh.
Yes, sir.
Okay. Listen, in Ilonggo, someone would like to talk to you. Kate, sabihin mo dito kay Mister Singh, kapag hindi siya nagsuporta sa bata, ididimanda siya, makukulong siya at madideport pa.
Sir, pag hindi ka mo magsuporta sa bata, idemandahon ka mo kag ma mapriso ka mo.
O madeport.
Or ma-deport ka mo balik sa imo nga.
Ma'am, if me not father the kid, ma'am.
Hambal ni hambal ni ma'am, di mo kuno ma-deny, kailan taon mo kuno tsura sa bata mo, same gid ka mo tsura.
Ma'am, it's easy to say that, ma'am.
Oh, yung itsura ng bata, naintindihan ko yan, kamukha mo talaga.
Hindi na ko father, sir.
Sabi mo sa kanya, mariresolve na lang ito kung magpapa-D N A test. Willing ka magpa-D N A test.
Sino lang bayad, ma'am, sa D N A? Siya lang bayad.
Shoulder na ni Sir Raffy.
Ah, ako, ako, utang muna ako sa kapitbahay ko. Meron akong kapitbahay dyan, nagpapa five six. Utang muna ako sa kanya para meron akong pambayad sa D N A test. Sige, ako na. Odette, halika rito, Odette.
Hindi, sir, hindi.
Halika rito, Odette. Si Mister Pring, yun ang papautang dyan. Sabi mo, mag-utang ako five six pang D N A test. thirty thousand. five six yan. Bayaran ko siya forty. Kung gusto mo, sa'yo ka uutang. Hindi, totoo. Utang ako sa'yo pang D N A test. Tapos, babayaran kita. May porsyento. Okay sa'yo, Mister Singh?
I don't have money, ma'am.
Wala daw po siya pera, Sir Raffy.
Walang pera. Okay. Sige, ako na lang magpa, magpa-D N A test. So, sabi mo, willing ka ba magpa-D N A test?
Sir, willing ka magpa-D N A test para sa bata?
Ma'am, I'm asking, is me not the father?
Pakitanong, ano yung kanyang status sa Pilipinas? Ano yung immigration status niya?
Sir, ano imo immigration status subong diri sa Pilipinas?
I don't know, ma'am. It's ma'am papers monthly.
Are you a Filipino citizen?
No, sir, it's like a paper, sir. Like a three papers only.
No, just answer me. Just answer the God question. Are you a Filipino citizen or not?
Sir, it's like a paper renew, sir. Like um, I have papers, sir.
Then, then I can have you deported. I promise you, if you're not a Filipino citizen and you're here for a temporary visa or a tourist visa, I can have you deported.
Sir,
Even if you're here because you are married to a Filipina, I can have your visa canceled.
me not the father of kid.
I can contact that, uh, the girl who has sponsored your green card so that you can be deported for being an unbecoming tourist residing in the Philippines.
Listen, sir, me not, sir, I'm not father of the kid, sir.
Kaya nga, whether you're the father or not, this is how we can resolve this issue. You have to take a D N A test. Although this is voluntary, but I'm telling you, this is the only way. You have to take a D N A test so we would know if you're telling the truth or not. Now, if it appears that you're not the father of the child, then I'll let you go.
Okay, sir.
Heck, why not? But If it appeared in the result of the D N A test that you're the father of the child, you must pay for child support. Otherwise, you're gonna go to jail. I'll make sure of that. And after you serving your term in prison, I can have you deported.
I'm telling sir, she had a many Indian amigo. Sir, India ko काफी ये बात है sir.
Ano sinasabi niya?
Sinasabi niya daw po, sir, madami daw po boyfriend si Ma'am Ira, tsaka hindi niya daw po anak yung bata po.
Kaya nga, kung maraming boyfriend, D N A test nga, sir, doon magkasubukan. Ako na nga sasagot eh. Bakit ayaw mo magpa-D N A test?
Te ano lang sir, pangita, pakita ko lang ako area. Sige sir. Oh.
Good!
Oo daw.
Sige, papa-D N A test ka. Dahil kapag hindi, ako na mismo ang pupunta sa immigration at papadampot kita.
Okay sir. Oh.
Kasi sabi mo, nagpaparenew ka pa lang, papaharang ko sa immigration yung application mo for renewal dahil nang-api ka ng Pilipino.
Te sige sir, D N A lang mabili sige.
Good. Alam mo, makinig ka, Singh. Dito pa lamang, ah, sapat na ebidensya na meron kami sa chat mo dito kay Ira na pinipilit mo siya magpa-abort ng baby. Whether anak mo yun o hindi, the fact na inutusan mo siya i-abort yung baby, meron ka nang agad puntos dito. Gusto mong mag-murder ng baby. Nandito ka sa bayan namin, dapat sumunod ka sa patakaran namin, sumunod ka sa batas namin. Hindi pwede ikaw, foreigner, maghari-harian ka rito. Nagpapautang ka na nga ng five six, nakakalamang ka na nga. Hindi ka na nga nagbabayad sa B I R, tapos ngayon, pati mga kababaihan namin, lalamangan mo. Hindi ako papayag. Nagets mo? Pinagkakitaan mo na nga yung mga Pilipino rito sa pag five six mo na negosyo na hindi ka nagbabayad ng buwis sa B I R.
Sige sir, D N A lang sir.
Tapos ngayon, mandoloko ka pa ng Pilipino.
Sir, D N A lang. D N A lang sir.
D N A. Makinig ka, ha? O, marunong pala ito magtagalog. Kita mo nung bigla ka nat- natuto magtagalog. Attorney Garrett, meron isang foreigner dito.
Yes, sir. Yes, sir.
Meron siyang chat sa kanyang girlfriend na pinipilit niya na ipalaglag yung baby, ipa-abort.
Mhm. Yes, sir.
Sabi niya kasi, hindi raw siya makakaanak kasi my sperm is white. Ano sa tingin mo ang sperm? Dapat black? Stupid ka talagang.
Baka panis na, Sir Raffy.
<laughs> Sa, sabi niya, my sperm is white. Are you kidding, Mister Singh? Are you expecting that your sperm should be black?
No sir, I'm not thinking. Because sir, I'm not father sir, that's why sir.
But anyway, uh, Attorney Garrett, pakipaliwanag dito kay Mister Singh, bilang isang foreigner na nagwawalang hiya siya rito at gusto pa niyang eh, mag-commit ng murder itong ating kababayan, anong pwede may kaso rito?
Yes, sir. Mhm. Well, yung pagiging foreigner niya, Sir Raffy, no factor yan dito sa Pilipinas kasi he is within our territory. Therefore, he must obey our uh, local penal laws. Ang ating domestic laws natin nag-a-apply pa rin sa kanya regardless of nationality.
Mm-hmm.
So what he did was he attempted to commit the crime of abortion, Sir Raffy, intentional abortion, uh, which is punishable dito sa atin. And he should be very careful kasi we can prosecute on that message alone.
Mm-hmm.
Uh, na yinayaya niya na magpalaglag. No? He was attempting na ilaglag yung bata, especially if may ginawa na siyang positive act na siguro pinainom niya na ng gamot or baka sinaktan niya yung babae for the furtherance of the act of abortion, crime na po yun, Sir Raffy.
Mm-hmm. Pinilit niya, pinilit. Ini-stress niya yung girl uh, na sige na, ipalaglag mo na yan. Sobrang, sobrang pilit niya rito sa mga messages niya dito kay girl.
Yes, sir. As long as may makita tayong positive act talaga, no, na he's already starting the commission of intentional abortion, pwede na natin siyang kasuhan doon. Uh, second, Sir Raffy, kung hindi man yung intentional abortion ang ikakaso natin dyan, pwede pa rin natin gawing psychological or emotional abuse yan under violence against women and children. Kasi nga po, sinestress niya yung babaeng buntis na ipalaglag yung bata, which is again, uh, tinutulak niya to commit a crime, Sir Raffy. In order for this to uh, end faster, no, para may amicable settlement tayo, I think the most legally advisable thing to do is to submit to a D N A test nga para malaman kung totoo bang hindi niya po anak.
At saka isa pa, unbecoming of a foreigner itong ginagawa niya na magwawalang hiya siya di sa ating bansa.
Yes.
Hindi niya sumusunod sa mga patakaran.
That's
Pwede siya ma-deport because of that. Pero ayaw ko siya ma-deport muna. Gusto ko makulong muna siya, di ba, Attorney Garrett?
tama po, Sir Raffy, because I think it would be unfair for the victim dito na ide-deport na lang natin siya. He goes to his own country with clean hands. I think alamin muna natin kung talagang anak niya, and kung anak niya nga, let's get the proper support for the child.
So ilang taon ang pagkakakulong yung sinasabi mong kaso niya na uh, yung sa V A U C?
Yes, sir. Yung sa V A U C, it would be two to four years, no? It's prison correctional in its medium sentence. Tapos nun yung sa intentional abortion, medyo mas mabigat yon, Sir Raffy. Uh, although it's only in its attempted phase pa naman, if ever may positive act na, uh, siguro mas six years imprisonment pa. Para maiwasan yon, I would really suggest that he submit himself to D N A testing para absuelto siya, if ever nga, na hindi niya po anak yun.
Ito pa, oh, sabi niya rito, I know someone who wants to adopt kid. My customer, they very rich family.
Mm-hmm.
They good care. They look for care papers.
Aha.
Oh, kita mo, itutulak niya, kaya niya pa-abort. Sabi niya, ipa, ipaampon na lang. Talaga itong si Mister Singh.
Sir, yung pagpapaampon po na ganyan, uh, actually, nagulat ako dahil it would be subjecting him to the other crime ng human trafficking, no? Uh, hindi po pwede na binebenta po natin yung mga unborn children.
Aha!
Kahit po unborn yan, they have provisional personality in law. Or ang ibig sabihin nun, sa pansamantalang nasa loob sila ng tiyan, tinatrato na silang buhay ng ating batas. So mag-ingat siya, <laughs> Sir Raffy, dahil human trafficking pa yan.
Hindi, ito na, oh, sabi niya, oh, I know rich, rich, fam- <laughs> rich family, my customer, they want adopt. Aba,
Yes, sir. So offer na yon, there's an attempt already.
dalawa, dalawa palang kaso nitong si Mister Singh.
Yes.
Mister Singh, did you hear that?
Yes, sir. Yes, sir.
Now, magpapa-D N A test ka na o hindi pa rin?
Oh, sir, D N A test, sir.
Okay, D N A test. Salamat, Attorney Garrett, itong ng C S Party List.
Okay. <laughs> No problem, sir.
Thank you. Sige, D N A test, ha?
Magmensahe ka, sabi mo mula ngayon huwag ka naman loko ng mga babaeng Pilipina rito dahil may kalalagyan ka. Sige, huwag ka matakot.
Sir, hindi ka na manginto sa mga babae nga Pinay kay may ara ka gid kadtuan diri, especially nga ari ka sa teritoryo sang Pilipinas.
Oh, very good. Na, laksan mo, laksan mo.
Ano ma'am, ano ma'am?
Sir, hindi ka na manginto sa mga babae nga Pinay kay ari ka di sa Pilipinas, ari ka di sa teritoryo namon.
Hmm.
My English, ma'am, wala ko understand, ma'am.
English pa. Sige, okay na. Loko-loko to, pilosopo tong... Sige, um, Mister Singh, hindi na, seryoso na. Medyo uminit ng ulo ko ng konti. Uh, Ma'am Ira, ipapadinitest natin yan. Okay?
Opo, sir.
Uh, at pag lumabas po na talagang sa kanya, abay may kalalagyan siya pag hindi siya nagsuporta, babalik tayo from day one. Ilang taon na ba yung baby, ma'am?
Six months, sir, nung December one.
Oh, simula ng pinanganak hanggang sa ngayon, bayaran niya yon. Kapag hindi, pakukulong natin siya tapos padideport pa.
Opo, sir.
Papaharang kita sa immigration, hindi ka makatakas. Akala mo makatakas ka. Nag- naintindihan mo?
Yes, sir.
Okay, good. Ikaw ba nagbabayad sa B I R?
Sir?
Nagbabayad ka ba ng tax? Meron ka bang resibo sa pinapautang mo? Dapat pag nagpapautang ka, parang lending, meron ka dapat O R. May O R ka? Wala.
Mera, sir. Oh.
Meron?
Oh.
Meron? Sure ka?
Oh, sir.
Nagbabayad ka ng buwis sa B I R para sa papapautang mo?
Oh, sir, permit.
Meron.
Yeah, yeah,
Siguraduhin mo lang dahil kapag wala, dalawa ng habol sa'yo, B I R at saka immigration.
Oh, sir, meron.
Meron. Ano yun? Meron siya, idol. Mer- meron kang listahan, <laughs> pero wala kang O R. Niloloko mo ako. Ayan sabi ni Melissa, oh, meron siya, idol, listahan ng pautang. Nakalista sa notebook. <laughs> Alam ni Jessica, siguro si Jessica na umuutang to sa five six. Oh, ano bang ginagamit mong notebook? Yung spring o yung ano?
Wala ko notebook, sir, driver ko, sir. I'm just a driver, sir. Hindi na po utang-utang, sir. Hindi, sir, I'm just drive.
Sabi ng Papa five six ka.
Hindi, sir, Akon boss lang five six. I'm a driver of Akon boss.
Ang boss mo, Indian national din.
Oh.
Oh, pare-pareho kayo ma-deport. Pati yung boss mo, ha, pwedeng ma-deport dahil nagkakanlong ng uh, illegal alien. Oh, gusto mo pati boss mo, damay-damay na? Di ba? Ano bang tinitinda mo, sir?
D N A lang sir, okay sir.
D N A na. Kasi sabi ni Aki, kung nagtitinda ka ng kulambo, kumot sa banig, eh, <laughs> bibili daw siya para makatulong man lang para sa pandinitis. <laughs> Aki, talaga si Aki. Okay, sige na. Pati si ma'am, nakapatawa na itong Ira. Sige sir, D N A test sir ha. Okay. Sige po. Ma'am Ira, darating po kami dyan para sa D N A test, okay?
Sir. Opo, sir.
Ah, Mister Mister Singh,
Yes sir.
sabi no ni, ni, ano, ni Ma'am Teresita, ilang gives daw ibibigay mo sa kusuporta, dapat one give lang.
Sir?
Dapat pag halimbawa sinabi sa barangay na mag, magbayad ka ng ten thousand a month suporta, dapat one give yan, hindi yung three gives, five gives, bawat ten thousand ang bigay. Mister Uh, Mister Uh, Singh, Ma'am Ira, huwag mo ibabang telepono.
Ah, sir, thank you, sir.
Tutulong po kami, ma'am.
Opo, sir.
Okay?
Thank you, sir.
Sige po. Uh, Mister Singh, huwag mo ibabang telepono at kakausapin kayo ni Odette. Okay? Maraming salamat po sa inyong dalawa. Ito po yung nakakapikon talaga. Yung bang merong isang banyaga pumunta ng Pilipinas at pagdating niya rito, maghari-arian siya at apihin niya ang mga kababayan natin sa sarili nating bayan. Masakit na apihin tayo sa ibang bayan, pero kaya natin tanggapin yun. Kaya natin lunukin, ika nga. We can swallow it. Kasi dayuhan tayo dun sa kanilang lugar eh. Pero yung dayuhan pumunta rito tapos api-apihin tayo, hindi tayo pumayag yan. Hindi tayo papayag niyan. Yan sinasabing maghalo ang balat sa tinalupan. No F way. Okay?